Good morning guys. Ayan. Maambon guys. Ayan oh. Isang linggo na ito guys na ano guys, na umuulan, ambon. Ano. Ayan, ang dilim ng ano guys. Ang dilim ng kalangitan. Ayan oh, bukas pa yung ano, mga ilaw sa kalsada. Ayan. Isang linggo na yan guys na ano, ulan, ambon, ulan, ambon. Ganun talaga dito sa Saudi pagkakuan. Yung magpapalit ng panahon mula sa lamig pupunta, mula sa lamig punta sa init, papuntang init. Umuulan talaga siya ng mga ano, mga almost 2 weeks. Ganyan. Ito, isang linggo na to guys. Puro ganito. Ayan, ganun na yung panahon dito guys. Iba na. Hindi katulad dati na sa isang taon ambon lang isang beses. Pero ngayon iba na guys. Nagbago na yung panahon talaga. Ganun dito pag nagpalit ng panahon. Mula sa taglamig papunta sa tag-init. Bago siya magnormal ganito. Ulan siya mga kadalasan talaga 2 weeks. Pag natapos naman yun. Isang taon na siyang hindi ulan. Puro init naman. Yan. Pero kahit na nag-uulan-ulan dito, bihira talaga tumubo yung mga ano dyan, oh. Dyan, oh, sa, yun, kumikidlat pa. Kumukulog pa. Yun, oh, lakas. Kahit anong ulan dito talaga, hindi tumutubo yung mga ano dyan, oh. Dyan sa lupa, oh. Ang hirap talaga tumubo ng mga ano dito. Damo. Kaya magtanim dito ng mga ano, kailangan bibili ka ng mga garden soil. May mga abono para mabuhay siya. Yan, katulad niyan, yung mga tanim namin yan, malunggay yan, oh, nasa dalawang drum na putol. Yan, oh, namatay na nga eh. Ang tagal na niyan, mga 3 months na yan. Ayan, pero yung iba doon, yun, nabuhay siya, yung mga potato. Buhay na buhay siya. Kasi yung garden soil yung nakalagay doon eh. Tapos may abono pa. Ayan. Ayan, lumalakas na oh.
Lakas lang kulog kanina. Kumukulog-kulog. So, ganun na yung panahon dito guys. Ano na. Umuulan na talaga siya. Bukas pa yung ilaw sa kalsada kasi madilim eh. So, ayun lang muna guys. Thank you very much. Ayan o. Lalawa na yung tubig dito. Sa ibang lugar niyan guys, ano talaga, sa ibang lugar dito, talagang baha talaga. Talagang baha talaga yung tubig sa ibang lugar dito. So yun lang muna guys. Thank you very much for watching.